Hello, bayan ng UNISAN. Uh, hinahanap ko kayo. May mananalo tayo ngayon dito. Uh, pumunta na kayo dito sa UNISAN, QUEZON. Narito lang ako. Pagala-gala. Now tell me the magic word. Sir.
Para napasyal kayo dito.
Napasyal, oh. Sino ako, marami akong follower dito sa UNISAN, QUEZON. Kilala ba tayo? Alam mo yung, alam mo yung magic word ngayon? Magic word? Hindi.
Nakapanood ko na sa'yo kanina eh.
<laughs> Ay, tayo. Papakain muna tayo. Tayo. Dati kung kilala si Manawari. Sir, tanong lang. Kilala niyo po si Manawari? Uh, UNISAN na po ito? Manawari, kilala niyo ba? Hindi. Thank you, sir. Sir, kilala niyo si Manawari?
Maniwari.
Manawari Vlogs, kilala niyo po?
Bakit si ano yun? Doon yung anak ni Julio. Yung nagpa-vlog dito natin.
Ah, ah, anak ni Kuya Julio. Pero si Manawari po hindi kilala mo.
Masyadong anak.
Hindi pa masyado. Yes, sir, thank you. Sir, kilala niyo po si Manawari? Manawari, kilala niyo? Nahanap ko rito eh. Vlogger daw yun eh. Ay, hindi. Sige, thank you. Ma'am, kilala niyo si Manawari? Vlogger daw yun eh. Ah, hindi. Manawari.
Wari?
Manawari.
Ay, hindi po.
Ah, hindi. Thank you po. Wala. Hey, bro. Ah, good, great. Follower ka ni Manawari? Naka-follow ka sa kanya, sir? Naka-follow ka ba? Naka-follow ka sa kanya? Naka-follow ka sa kanya? Naka-follow ka? Pati nga, kung naka-follow ka. Oh, hindi ka pa naka-follow. Add, add, add friend ka. Oh.
Ah.
Hindi ka pa naka-follow eh.
Ah.
Dapat naka-follow ka. Kaya sa sticker?
Sir. Tingin kami, sir. Ayaw ko, parang na.
Anong magic word natin ngayon?
Hindi rin ako nakaano. Hindi rin ako nakaano ay.
Anong magic word natin ngayon? O, ate, ate kaya. Anong magic word?
Tataanan ko nga dito.
Dagdagan mo pa yan. Bigyan mo muna ng tropa. Ayun. Anong magic word natin? Sige, kung sino makakapagsabi ng magic word, isa lang.
Labas ang masasani.
Ha?
Labas ang masani.
Sabihin niyo sa akin magic word kung nanonood kayo at taga-follow talaga kayo ni Manawari. Sige, thank you mga bossing.
Hoy, abangan natin, magtatanim daw dito yan kung nandyan.
<laughs> Walang magic word. Kaya tricycle to? Ayan, oh, dapat ikita na yan. Oy, kay bag. Ayan oh, sa Dimsum oh. O ayan, nakapollow, follow, nakapollow kayo. Ano po yung magic word natin ngayon?
Hindi ko na nga, ano.
Kailangan na yung malaman nyo kung ano magic word natin. Ano magic word?
UNISAN! Ay! Ano magic word? Ngayon na. Magic word. Anong magic word, sir?
Wala na, pwede wala.
Oh, sige.
Ilaw, nagpapatay-patay na.
Ah, ilaw ah, hindi ilaw.
Ay, hindi.
Hindi yun. Kagabi yun. Yung naglalakad ako sa Jollibee, mayroon doon magpa-flash na may lalabas doon sa screen na nakalagay magic word. Tapos na doon yung kulay pula na salita.
Ay.
Kailangan malaman mo yun.
Ay, eh.
Lapit na rito, lapit. Lapit, lapit. Ito. Anong magic word?
Libido.
Okay, libido. Thank you so much. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Meron na. Meron na, meron na. Tayo na. Thank you so much sa nanalo natin. At syempre kasama ko si Kuya Ato. Ano, ayan. Uh, good vibes lang, chill lang. Ayan, dito kumain. Balay Bistro. Sarap, salamat sa Balay Bistro. Ayan, thank you, thank you so much. Uh, ayan o, mga kamanawari. May ano na ako to, may ano na, may tanda. Follower ka ba niya? Hindi pa, ngayon pa lang. Pahingi ang tubig. Ay talaga, ano, available talaga dito. Yeah. Si Manawari kilala mo? Ah, hindi. Kala ko kilala niya si Manawari. Welcome sa lahat ng mga taga Barangay Pitogo yung nag-request dito. Shout out sa'yo. Dahil wala ka rito, good luck. Ikaw lang yung wala rito. Oh. Ha?
Magic word.
Ano magic word?
Libido.
Ha?
Libido.
Ah, okay, libido.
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 Nakuha.
Libido.
Tara ka, baby.
Okay, libido.
Eh.
Hey, black!
Ayun.
<laughs> Ah?
Ano to, sir? Ah, okay. AirPods. Laser sticker.
Bluetooth earpod.
Laser sticker.
Bluetooth earpod.
Thank you.
Okay. O, dali na, dali mo na ako, di ba?
Nice one.
Ah, mag-hi ka muna.
Tara na, sir. Shout out sa mga bulati dyan.
<laughs> Shout out. Pinun pinuntahan pa talaga ako.
Thank you, sir.
Okay, okay. Ingat, ingat. Bye-bye. Ayun, oh, dali lang manalo, di ba?
Kailangan ko pa naman.
Bluetooth earpods, panalo na. O, di ba? Taga Barangay Pitogo. Ah, ah, bayan ng Pitogo, ano ba? Ah, bayan ng Pitogo. O, magagamit mo yan, maganda yan. Bluetooth earpods.